Ay, good morning, good morning po mga Mars. Ayan po yung ating binili kanina. Hindi na natin po binidyohan. At niluluto na po natin ngayon. At may po darating na bisita si Kanoy. Ayan. Ayan po, nagisa po tayo ng sibuyas at bawang.
Tingnan mo kung kulo na yan.
Dito na lang pala.
At yan po, at si Mars, magkukuha na siya. Mag-spaghetti, ang lawak niya sardinas.
Yeah. <laughs>
Ayan o, sardinas.
Ay, may nakita kaya ganyan. Kaso ano naman siya puti.
Kasya kaya naman to.
Alin, doon yung sa ano, yung mo, doon sa kabilang kawali doon.
Kaninong kawali?
Yung atin, yung nahawakan.
Ay, hindi yan kasya doon. Ayun na, hiramin.
Ay, yung malaki, ayun, ano, yung malaki.
Ay, hiramin mo yun doon yung kay Bayot, ano, kay Bayot yung kuwan sa kubo, yung dala ni Kernel. Yung kawali doon yung dala ni Kernel doon sa kubo. Doon na lang hiramin.
Ikaw maghiram mamaya.
Alright, so lilinisin na po natin mga manok, mga kalaot at may balibo pa. Ito na lang po ipapakita yung kahuli lang natin. Dumalaga. Alright, so abot-abot na po tayo.
Ayan na nga po yung ating sauce. Ayan. Pinagpakulo na rin po tayo ng gawin natin spaghetti. Ayan. Ayan po.
Ay, manok.
Laki naman na ito, ma. Ano to? Spaghetti? Ang laki.
Hindi, kanton yan. Ari, spaghetti, pinakuluan na natin. Gagawin natin yan ng, gagawin ni Papa mamaya ng ano.
Ah.
Siya magluto ng pansit.
Ah. Ano po yung in-order ng ano, cake?
Cake. Kikik. <laughs> Kikik.
<laughs> Cake. Aray, aray, aray ko. Sakit ng ano. Ang lalaki ko sa paa. Dapat mo yung ketchup na inano mo. Dapat yung pinipiga.
Sweet banana to.
Ay, sweet banana ba yun?
Mm-mm.
Ay, yung hotdog.
Wow. Kailangan po talaga lagyan ng ketchup yan.
Oo.
May vegetable. May carrot to. Kaya ko nandito si ano, rabbit. Bigyan ko siya carrot.
Saan kaya nagpunta yung rabbit natin?
Ewan, baka lumangoy. Baka natabunan na siya ng ano, putik.
Hindi, buhay pa yun eh. Nagpunta na nga dito nung ano.
Kutsilyo ma.
Ha?
Kutsilyo.
Hmm?
Rabbit.
Ang kanina.
May wala din eh, nandoon. Ano?
Ay, ano
Saan mo ito nabili, matong carrot?
Pahinga ako sa handa ko.
Bo. Kung nandito si carrot, si rabbit, bigyan ko lang siya carrot, mama, oh.
Yung lagay yan sa pansit.
<laughs> Ba't may kangkong?
Hindi yan kangkong.
Ay. Ano nga to? Yung sa loob ba? May beans? Ano nga to? Tawag din ma?
Beans.
Beans. Mr. Beans. Nakain rin to, ma, ng hilaw.
Hindi yan kain ng hilaw. Tigas yun.
Ah. Kala ko kangkong.
Ang kape.
This is circle. Circle. At isang sibuyas.
Yeah.
Ano oras, ma?
Malakad.
Mama? Ano oras pupunta siya kaya ka-utol?
Pabiyahe na nga ah.
Sa biyahe na?
Paparito na oh.
Yay!
Para ko pa mamaya pa.
Why? Why you Buti na naklik ko pa yung screen mo kasi mamamatay na cellphone mo. Nagiging dark na.
Magana pa rin naman yan.
Ano yan, ma?
Lagay natin dun.
Ah. Mamaya tumalsik yan sa mukha mo.
Yeah. Pasaway.
Ay, matanggal.
Hindi matanggal.
Ayan namang ano, itong butter. Ay, Eden.
Mamaya yan.
Eden, mamaya. Sakit na tiyan ko.
Bilis pa. Mamaya konti. Lambot na yan. Sarap. Sarap, sarap. <clears throat> Ayan na po mga Mars, ang ating sauce, ang ating spaghetti. Ayan po, matapos na.
Kuluin pa natin ng konti.
May dahon na sili doon?
Nakapartner nito.
Eh,
Mama, nalabahan niyo na po yung kapartner na to?
hindi ko alam. Hindi, iba na, may short ka na lang. Yung shirt mo na isa, yung ano, yung khaki. Mainit naman eh. Huwag mo pajama. Dapat pala nilagay ko muna to sa ref yung ano,
Ya, ano na
cheese.
ano ko no?
Dikit po mga Mars ang cheese natin dahil malambot pa. Ayan. Mamaya naman po si Kanoy magluluto ng pansit. Hati kami ng trabaho. <laughs> Sarap. Ayan nga po mga Mars, yung niluto ni Kanoy, tinulang manok. Ayan. Apaw. Dapat pala doon mo niluto yun sa kasirolang isa. Ayan mga Mars, apaw-apaw.
Ano tawag dito, ma?
Ayan po yung ating birthday boy.
Hello!
Happy, happy birthday.
Mama! Mama!
Ah?
Ano po ang tawag dito?
Ayan nga po mga Mars. Ngayon naman ay gigisa na natin po yung ating pansit. Ayan. Ayan po. At atin na po ginisa ang ating tahong, ang ating pansit.
Hmm? Ano?
Lagyan mo pa ulit, lagyan mo Spaghetti.
Nang? Teka lang. Nagluto pa akong pansit.
Ay, bibigyan mo. Ay, bibigyan mo ng ano. Kaya na.
Meron cake niya.
Kunin mo.
Tara mo ha, pag-uwi ko.
Ay, hindi kita titirahan. Pagkatingin mo, isa na lang. Isang piraso. Yan, okay na yan.
Okay na yan. Mamaya na muna. Baka mo luto ang pansit, niluluto pa lang.
Maraming salamat kay Parang Kanoy sa birthday namin. Nakauwi na po yung pagkain. Tinulang manok na may luyang dilaw. Napakasarap mga kauto. Ah, wala ba?
Ay! Pulutin natin. Sayang. Repolyo.
Maraming salamat po sa ngayong araw sa biyaya na ibinigay. Sana mabusog po kami. Salamat po. Amen. Amen. Thank you, Lord. Tara, kain ka na. Happy birthday, ha! Mamaya ka na namin pupunta. Kain na po. Mga kaoto at mga kalaot. Tayo.
Uy, yung cake.
Saan nga pa nakalagay mga ano?
Yummy.
Alin?
Wala.
Na, na.
Yung damit.
Wait. They don't like. Wait.
Na.
Ito kaya tos tubig.
Ha? Baka magtulo to, mama.
Toy, kain ka na, Toy!
Hindi nga.
Ha? Ayan po mga Mars, at dagdagan pa natin siya ng tubig. At sisipsipin ko yan ng ano mamaya, yung bihon.
Wow. Saan yung pansit?
Mamaya, pag kumulo yan. Yan. Halo-halo, ang my birthday. <laughs>
Ano to, toyo?
Opo. Po yung ating gulay at antayin na lang po natin siyang kumulo at pag maluto na yung gulay. Bago po natin ilagay yung ating kanton. Ayan. At dumating na nga po sila ni Paring Kautol. Ayan.
Ay,
Ayan.
tama na dito yun eh.
Sila po ay nagkainan na.
Sabi nga eh, mayroon ako dyan, dalaging
Ayan po. Ang ulam po nila ay tinola.
Ay naman!
Makakakain ko lang.
Hindi mo kami inantay.
Di ba, nagutom na ako. <laughs> Ayan po sila. Ang ulam nila ay tinolang manok.
Oy, kain tayo. Mga kamars.
Eh, talaga ko lalaban.
Sarap talaga pag na ano, taga.
Hmm?
Jesus, may nalata pa.
Hindi. Yan.
Sige, lagay mo na yung kuan.
Huli ko naman inilagay eh.
Sige, pag malapit na yun.
Ano na yan?
Sige, lagay mo na dito. Ayan. Kahit konti lang handa, basta masaya, okay lang. Wow. Huwag lang natin tigilan halo dahil para maghiwa-hiwalay yung bihon. Ay.
Pare Koy, may duyan ka ba diya?
Hoy! Luyan?
Mayroon kang duyan?
Luya?
Duyan.
Duyan.
Wala!
Hindi ako na. Ay, ano naman na? Halo na.
Dapat pala ay makabili ng duyan.
Ang duyan mo pala na, saan?
Pag nagcamping tayo, kailangan mo ng duyan eh.
Asan ganduyan mo, de?
Bumulok na doon.
Siyo?
Tama na sa bagyo.
Bumubog na.
<laughs> Lumubog sa bagyo.
Paano yung kubo
Sayang yun. Kay tito pa naman yun.
Fast as lightning.
Silipin nga po natin mga Mars.
Mother!
Ayan po ang ating pansit. Ayan.
I wanna coke.
Atin pong halo-haloin kasi po yung bihon ay ano pa. Hindi pa po siya naghiwa-hiwalay.
Ako nga.
Ako na bi at matigas to bi. Ayan. Magsapin at mainit.
Lakasan mo yung apoy.
Lakas yun ah.
Hindi. Hawakan mo.
Kala mo mahina yan?
Nag-usok-usok na siya. Sasabog na siya.
Ay! Kaya nga. Ayaw ko.
Binigyan mo ko ng box.
Wala akong Roblox.
Yeah, Barbie. May ano, flower. Barbie.
May konti.
Aso. Ako na si Tutoy. Yeah. Ako na si Tutoy. Aray, ito si Rabbit. Ilang kabit nito, kuya? Ilan yan?
Kasi ma.
Nakakain ng kuya? Nakakain.
Nakakangalay po pala maghalo.
Kuya, ito ako pagtanda. Ching Hong Hao.
Tigil muna tayong konti. Pahinga. Sa halo.
What?
Kuya! Ba't wala kang ganito? Ba't wala kang ganito dito? Ano? Ito mo, mayroon. May ilong ah. May ilong pa.
Ayan, patay na po natin. At luto na. Ayan. Ayan po mga Mars, luto na ang ating pansit. Ayan. Ayan nga po.
Eh, padala mo nga si
Ibi! Ayan, ito na ito din. Dandahan! Ikaw na nga, Paulo, ba kayo magtumbling yan?
Ako na!
Ayan nga po, at binigyan po natin yung ating mga kapitbahay ng ating konting handa. Ayan. Ayan nga po mga Mars, sila po ay paalis na. At gogora na naman po sila sa kanilang pupuntahan. Ingat kayo! <laughs>
Bye-bye. Bye-bye po, bye-bye.
Ingat ikaw!
Bye-bye! <laughs>
<laughs> Ayan na po. At marami pa po silang pupuntahan. Ayan. At pasupport po natin ang team. Mayroon po silang channel.
Ito, Ate Mel. Ate Mel.
Team Kapanalig. Ayan. At panoorin niyo lang po ang buong video nito kay Paring Kautol po at saka kay Kanoy TV Official. Ayan po.